Lagyan natin ang alamang. Hindi natin ubusin. Ito na. Takpan na natin. Sibuyas, bawang, saka nilagay ko yung hipon. Good morning, panibagong vlog tayo ngayon sa araw ito. Maggugulay tayo ng sinantulan. Ayan. Ayan. Lagyan na natin ng konti. Tapos, lagyan natin ng alamang. Lagyan natin ang alamang. Hindi natin ubusin. Ito na. Yan. Bango. Tapos, ilagay na natin itong santol. Yan. Ayan natin yan. Ayan. Durugin na natin yan. Kasi piniga ko yan. Piniga ko na yan. Kaya dikit-dikit. Wow, sarap. Na.
Yan. Lagyan natin ng pangalawang gata. Yan. Yung pangalawang gata yan. Ayun. Ayos. Lagyan natin ng paminta. Kaunting bitsin. Kaunting asin lang. Lagyan natin ng Magic Sarap. Ubusin natin yan para malasa. Haluin lang natin. Takpan na natin. Haluin natin para mabalance niya ang ano. Ayan. Haluin na natin. Ayan.
Ayan. <clears throat> Lalagyan natin siya ng kakang gata. Yung unang gata ng unang piga ng nyog. Ayan, lagyan natin siya. Ayan, ito yung unang gata ng nyog, yung kakang gata. Lagyan natin siya. Ayan. Pasensya na kayo, mag-isa lang ako. Ayan. Wala tayong taghawak ng phone. Yun. Sarap niyan. Bango. Ang bango niya. Ayan, lagyan natin. Tapos, hintayin lang natin na mag-reduce yung ano niya, yung sabaw niya. Ayan. Lagyan na rin natin itong siling labuyo. Yun. Lagyan natin. Sabi yan, maanghang. Kung ayaw niyo ng maanghang, huwag niyo lagyan. Kasi di ako, ang paborito ko, maanghang. Kahit anong gulay. <clears throat> Yan. Tatakpan lang natin yan. Tapos, hintayin natin mag-reduce ang kanyang ano, ang kanyang sabaw. Ayan. Ito na siyang reduce. Paghahaluin lang natin para hindi masunog ang ilalim. Hindi masunog ang ilalim. Kailangan haluin siya. Malapit na siya. Yan. Ito na yung niluto kong sinantulan. Hindi ko natapos yung pag-vlog ko pala kanina. Ayan. <laughs> Dito ko na tapusin. Kasi dali-dali na ako, malilate na ako pagpasok. Ayan. Kaya, pasensya na dun sa vlog ko ha. Sa iba vlog ko mamaya kasi putol na. Ayan. Dito. Ito na yung resulta ng santol niya. Ang sarap. Yummy. Tsaka itong tawilis. Ayan o, yung kumakain ng sabongero yan. Ayan, sarap. Lasang tari. <laughs> Thank you for watching. Enjoy. Ingat tayo lagi at tayo palagi may sama ng panahon. Yan. Bye-bye.